Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inoffer na nga po ng New Orleans Pelicans si Brandon Ingram sa ibang koponan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang matutuloy na nga po ang pagkakakuha ng Los Angeles Lakers kay Lauri Markkanen. Ginawa na nga po talaga mga katrops ng New Orleans Pelicans si Brandon Ingram bilang available sa trade market ngayong offseason, since ayon nga po sa ibinulgar pa lang na balita, inoffer na nga daw po nila ito sa koponan ng Houston Rockets kapalit ni Alperen Sengun. Ngunit ang problema lang ay agad-agad nga po itong tinanggihan ng front office ng Rockets, kaya nakapagdesisyon na nga po ang kanilang team na i-offer ulit ito sa Philadelphia 76ers at magkaroon dito ng negosasyon. At sa kasamaang palad nga po mga katrop, sa pangalawang pagkakataon ay tinanggihan na naman nga po sila ng Philadelphia 76ers. Kaya mukhang wala nga po talagang team ang interesado ngayon sa pagkuha kay Brandon Ingram, since sa kabila nga po ng pag-average nito ng 20.8 points, 5.7 assists, at 5.1 rebounds per game sa kanyang 49.2% shooting sa field goal at 35.5% shooting sa 3-point line, ay parati rin naman nga po ito nag-struggle plus questionable na rin naman nga po ang pangangatawan nito dahil sa parating pagtatamo niya ng injury. Isa pa, napakalaki rin naman nga po ng kontrata nito na hindi rin naman nga po afford ng ibang mga koponan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang matutuloy na nga na po ang pagkakakuha ng Los Angeles Lakers kay Lauri Markkanen. Dahil nga po mga katrops, tuluyan ang nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang pinakabagong head coach na si JJ Redick, ay makakapag-focus na nga po ang kanilang team sa paggawa ng move ngayong season sa pagpapalakas ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuha ng mga free agent player at paggawa ng iba't ibang klaseng trade. And speaking of trade mga katrops, magiging sobrang desperado na nga daw po ngayon ng Lakers sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang team ngayong offseason, at isa nga po sa mga koponan na kanilang kakausapin ay ang Utah Jazz. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Tuloy na tuloy pa rin nga po ang pagkuha ng Lakers kay Lauri Markkanen sa pamamagitan ng isang trade, since siya nga po ang pinakamalapit na superstar na kanilang makuha. Mismong front office na nga po ng Utah Jazz ang nagsabi na willing rin naman nga po nila itong ipamigay basta't makakuha lamang sila na magandang kapalit nito. Kaya kakailanganin na lamang nga po ng Lakers na bumuo ng isang trade package para ipalit kay Lauri Markkanen na bubuuhin ng kanilang mga manlalaro na sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell at ang kanilang 17th overall pick ngayong 2024 NBA Draft na siguradong hindi nga na po tatanggihan ng Utah Jazz.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.